Gaano ba kalaki ang kamay mo?
Oh.
Para hawakan mo na yung mundo ko. Uy!
Aray, ba't nananakit ka kasi?
<laughs> Itim na, itim na Nazareno ka ba?
Bakit?
Pahalik naman.
Sige, bebentahan.
Ba?
Ikaw lang hindi.
Bakit?
Kasi sa'yo lang ako magmamahal.
<laughs>
I D ka na lang.
Bakit?
Para pag nawala ka, alam nilang akin ka.
Mm. <laughs> Oh, seven minutes. Sige na, seven minutes na.
Tuloy ba tayo bukas?
Bakit? <laughs> Totoo ba yan? Bakit?
<laughs>
<laughs>
Bumili ng salbabida.
Bakit?
Baka malunod ka sa pagmamahal ko eh.
Uy! Baka pa naman nila <laughs> nawili na. Hindi, totoo talaga.